Okay, tatay. Ay, nanay. O, di ba?
Mm.
Kailan pa natin gagawin yan? Pagka, di ba? Masarap po ba yung pakiramdam, Nay, Tay?
Oo.
Opo.
Isang pagmamahal kasi yun, eh.
Okay.
Parang bumalik yung sila, itong bunso ko ay maliit pa.
O, di ba? Yun yung may dudulot ng love at saka kiss.
Itong mga anak ko, para silang yung kalong-kalong ko pa.
Oh. Mm. Anong nararamdaman mo pag di ka nakakapasok?
Ay, nalulungkot po ako.
Mm.
Hindi ko po na ano po yung kagaya po ng subject namin, hindi ko na po napapag-aralan.
Yeah.
Nahihirapan po ako sa kung ako po'y pumasok, nahihirapan na po akong makahabol po dun sa ano.
Mm. Gaano mo ka gustong makatapos?
Ay, sagad po sa langit yung gusto kong makatapos po.
Mm. Anong gusto mo maging
Ang ano ko po sana teacher.
teacher?
Opo.
Mm. Sa tingin mo, 1 to 10, gaano mo ginagalingan ang pag-aaral mo?
Ay, doble po. Yung ano, opo.
Doble. Okay. Good job, ate. Gusto mo talaga maging teacher?
Opo.
Ba't nga gusto mo maging teacher?
Para po matulungan ko po yung mga magulang ko po.
Mm, okay. Magandang hapon po. Parang mansion to ah. Ang ganda ng pagkakaano, no? Ito yata yung pinakamalupit sa tingin ko. Malupit, malupit, malupit. Magandang hapon po. Pwede po kayo makilala?
Opo.
Magandang hapon po ulit.
Si Jerry po.
Kuya Jerry.
Opo.
Grabe, ang ganda nito. Parang nakikita ko na yung kalalabasan nito.
Parang poste ng ano ah. Roman Empire ah. <laughs> Okay lang, lagay ko tong mic.
Sige po. Sige.
Okay. Baka pwede mo akong ano, samahan dito, kuya.
Pwede po.
Ang luwag oh. Oh.
Gagawin ko po eh medyo pinakang kwarto po. <laughs> Kahit ano lang po eh.
Ang ganda, kuya. Promise.
Salamat po sir.
Ano pala ah, skeleton pa lang o yung pinaka-poste pa lang nakikita ko. Ang ganda ng kalalabasan nito, kuya.
Salamat po. Salamat po at medyo
Good job, kuya. Ba't ang galing mo?
<laughs> hindi po at pinagsanayan ko lang po. At pag nakakita rin po ako ng medyo nagagawa, minamasdan ko rin.
Pinagsanayan pa yan? Okay, ang galing. Kailan mo na wait lang. Tatanong ko sana kung kailan nasimulan. Naalala ko, para meron ng ano to eh. Di ko alam kung meron ng isang buwan.
Meron na po.
Isang buwan na ano, kuya.
Opo.
Ang tanong, bakit wala pang bubungan?
Eh, medyo ano nga.
<laughs> Tinanong. Hindi, kasi ano eh, gusto kong malaman ng mga kaTechRam, wala pa akong natutulong sa'yo. Bakit ganito na yung ginawa mo?
Eh, kaya po ako isa po nagtitiyaga at wala pa po akong bahay at nakasunog pa po ako doon sa tatay ko.
Mm.
Eh, medyo kakabudget na kaunti, yan. Kumukuha po ako ng mga haligi.
Pero may narinig ka bang balita?
Meron po.
<laughs> Nakakatuwa kaTechRam, wala pa akong naitulong pero tingnan niyo kaTechRam mo. Amazing. Anong masasabi mo, Kuya Johnny?
Sobrang ganda.
Ganda, no? Setup pa lang yan, ha?
Ano pa? May mating pa.
Oo.
<laughs>
Ilan ba asawa mo, kuya?
Isa lang po.
Ay, isa lang.
<laughs>
Sorry, sorry. Okay, may isang asawa.
Opo.
Ilan po anak?
Dalawa po tapos yung isa po, mga 8 buwan pa po. Yung, opo.
Eh, de tatlo na.
Hindi, dalawa lang po.
Ikaw?
Yung pangalawa po yung pang 8 buwan pa.
Ah, okay, sorry. Asan yung asawa mo?
Nandun po sa,
Baka pwede siyang makilala. Si ate pala.
ito po yung
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon rin po.
Ay, napano yung baby?
nagkaroon po ng galis po na ano.
Eh?
Linagnat po siya tapos biglang
Pakita mo nga, Kuya Jennifer, na parang nangati yung ulo ko.
Yan po yung linagnat po siya tapos yan po ang tumubo.
Sige sa init. Nalungkot naman ako sa baby. Ano po yung ano, napacheck up niya na po ba?
Ay, hindi pa po at medyo nga po, ay medyo kinakapos-kapos po sa
Kailangan pa-check up yan. Ate, ang galing ng asawa po niyo ah.
<chuckles>
Wala pa akong naitutulong.
Eh, kailangan ko po na isa pa pong pinakaporsigihan po dahil po wala nga po akong bahay pa na dahil po nakasunog pa po ako sa tatay ko eh.
Hmm. Ah.
Sa tuwing medyo kumikita po ako ng kaunti, yan, isang araw kukuha po ako ng isa.
Ah.
Habang nagtataga po ako ng buho, eh, dinadamay ko na po ang paisa-isa.
Okay, sige. Punta na kami sa iba. <laughs> Nalungkot eh, no? Kilala mo si Jennifer.
Opo.
Hmm. Bali, pang ano na to kaTechRam? Pan 20. Kanina nakapili na tayong dalawa. Tapos 120 po si Kuya Jerry. Okay, Kuya Jerry. Kumusta yung buhay niyo, Kuya Jerry?
Eh, ito po at medyo masaya naman po kami kahit pa unti-unti pong medyo nakakaraos ng bahagya.
Hmm.
Eh, ito po kami sama-sama po ng aking pamilya.
Hmm.
Kahit po medyo kinukulang nga lang po sa paunti-unti na mga ano po sa bahay. Oh, masaya pa naman po kami kahit
Hmm. Ba't kayo masaya? Yung gusto kong malaman, kahit hindi marangya yung buhay.
isa po ako nasasayahan kahit nga po may nangyayari po sa atin, ay nandito pa po kayo at handang tumulong po sa amin.
Hmm. Hmm.
Yun po ang malaki pong kinakasaya ng aming pamilya. Kahit po nagkaroon nga ng problema, ay andito pa po kayo, handang tumulong po sa amin.
Hmm. Hmm.
Kaya nagpapasalamat po ako sa Diyos at kahit po ganun ang pangyayari, ay ito po kayo at tumutulong pa po sa amin.
Para sa mga bata, kuya. Nakapag-aral ka, kuya?
Eh, hindi po ako nakapag-aral.
Si ate.
Ay, ang meron po ang pinag-aralan ko.
Hmm. Ito yung ano. Gusto kong baunin mo to habang nabubuhay ka. Tatay ka, dapat huwag mawawala sa isip at ano mo to. Kung gusto natin magkaroon ng magandang kinabukasan yung mga anak natin, anong kailangan gawin?
Gusto ko po sa mga anak ko kung ano po, makapag-aral po siya,
Tumpak.
Yan ang kayamanan na hindi mananakaw.
Huwag pong oh.
Mm.
Kaya dumadalangin po ako sa Diyos na huwag pong magkasakit itong mga anak ko.
Mm.
Ay tulungan po ako at siguro ay bibigyan pa naman ako ng Diyos ng buhay at lakas para mapalaki ko at mapag-aral. Eh, ayaw ko pong mangyari po at magaya sa akin na kahit ano ay wala nang natutunan.
Pagka nakapag-aral yung mga anak natin, may mas laban sila. Pag-aralin natin yung mga bata, yung mga anak natin.
Opo.
Kasi pagka walang ano yan, hindi nakapag-aral yung mga anak natin, uulit at uulit lang din yung buhay natin.
Yun nga po ang napapag-anuhan ko po na gusto ko po talaga makapag-aral din po itong mga anak ko at para kahit paano po ay huwag magaya sa akin na
Mm. Mm.
sa aming mag-asawa.
Mm. Saan kayo natuloy? Dito?
Diyan po sa nanay ko po.
Pwedeng tumuloy tayo doon, kuya.
Pwede po.
Ang ganda oh. Pero ang ganda na ng pagkakaano nito. Pagkakagawa. Thank you, Kuya James. Ah, si Kuya James nagtatrabaho na doon. Saan si ano, si tatay?
Ah, ayun po yung tatay.
Hmm.
Wala ka akong.
Tay, magandang ano po. Magandang hapon po.
<unintelligible>
Na paano kayo, tay?
Nadisgrasya ako dyan kay tapat nila bis.
Hmm. Tapos si nanay. Mama mo?
Opo.
Nay, dito po na. Baka pwede ko kaming pumasok na lang. Okay lang po ba?
O, dito na. Opo, pasok po kayo
Kung okay lang po. Pero kung hindi, dito na lang po.
Hindi, pwede. Pwede.
Okay lang po ba?
Mahirap naman
Umalis kayo diyan, mga bata.
Ah, maganda pala yung bahay niyo.
lumangkad pa ho lahat ng
Mm.
kay ano ka.
Bakit? Mm.
Umupo kayo.
Nay, dito po kayo, Nay. Para isang ano. Na, pangalan niyo, Nay. Si tatay po pala, anong pangalan ni tatay?
Kay Eduardo Molito.
Ilang taon na po kayo?
66 na.
66. Si Nay, pangalan niyo, Nay?
Cancelis po.
Ah, ilang taon na po?
Hindi ko po alam ang taon ko.
Mm.
Yan po ang talagang hindi ko alam.
Ano po, ilang taon po yung panganay niyo?
Ayan po, ayan ang panganay ko ah.
Yung babae po, yung 45 yan.
Mga ilang taon na siya? 45. Kung nag-asawa si nanay ng 15, 60 na po. Nay, 60 na po pala kayo, Nay.
Ano po?
Kasi binabase ko na lang kaTechRam sa edad po ng mga anak. Kung hirap silang ano. Ilan po anak niyo, Nay, Tay?
Walo.
Walo. Nakadami rin ho pala kayo, no?
<chuckles>
Pangilan ka, Kuya Jerry?
Pang bunso po ako sa lalaki,
Mm.
pang-pito.
Pang-apat.
Ah, pang-apat.
Apat
Ako, hindi alam.
Oo, pang-apat.
kayo ay.
Hindi mo alam ang edad mo. Upo ka muna, Kuya Jerry.
Apat yung babae.
Mm.
Mm.
Sa mga anak niyo po ba, may napag-aral po kayo? Na? Lolo?
Eh, isa po ito. Itong bunso kong iyan ang aming
Yan laang
Ah, yan pala yung bunso.
pinagsisi. Opo. Iyan po ang pinag-aaraw namin sa pinag-anakan po yan pumapasok.
pinag-aaral namin.
Mm. Ang sipag mo naman magkiskis dyan. Parang kinakausap mo pa. Okay ka lang dyan. Mm.
Magpamo po ang tao.
Tignan mo naman, Kuya Johnny Maro. Masipag. Mm. Anong tinatanong mo sa kanya?
Ano po?
Ah, akala ko kinakausap mo. Ang pangalan mo, ate? Rhea? Rhea Lynn. Ilang taon ka na?
16 po.
Mm. Anong grade? Okay. Pinagbubutihan ng pag-aaral?
Kaya di na nga po napapagbutihan at tapos po sa budget.
Ah.
Opo.
Nako.
Pinag-anakan pa po yan, sumasakay pa sa bangka, ay panggasolina niya ang medyo kinakapos kami.
Nako. Ilang araw, paano ba? Nakakapag-aral ka pa rin?
Ano naman po, kung mayroon po, ano pang gasolina po.
Panggusalina. Gaano ba kalayo dito ang school mo?
Doon po sa may bahay ano, ni Ate Marceline po.
Naabot na.
Doon ka pa!
Opo. May school po doon.
My goodness, ang layo pala niya na.
Doon po yan pumapasok.
Oh my God, ang layo pala ng school mo. Eh, hindi ka ba nahirapan sa ano, gaya ngayon, nakapag-aral ka ba?
Hindi po.
Nako. Delikado to. Ay, mahirap to la pagka ano.
May kahirapan nga po.
Hmm. Anong nararamdaman mo pag di ka nakakapasok?
Ay, nalulungkot po ako.
Hmm.
Hindi ko po na, ano po yung, kagaya po ng subject namin, hindi ko na po napapag-aralan.
Yeah.
Nahihirapan po ako sa, kung ako po'y pumasok, nahihirapan na po akong makahabol po dun sa ano.
Hmm. Gaano mo ka gustong makatapos?
Ay, sagad po sa langit yung gusto kong makatapos po.
Hmm. Anong gusto mo maging?
Ano ko po sana, teacher.
Teacher.
Opo.
Hmm. Nalungkot naman ako. Sobrang layo ng school mo.
Kung gaano mo ka gusto makatapos?
Sagad po sa raket yung mga gusto kong makatapos para po matulungan ko po yung mga magulang ko po.
Hmm. Sagad sa langit daw. Ibig sabihin, <clears throat> na ano naman ako doon, nabulunan naman ako doon. Gusto mo talaga makatapos. Okay. Ang layo. Sobrang layo kaTechRam. Wala bang ano, medyo nalungkot ako doon sa ano. Dito ka, upo ka nga dito ate. Nalungkot ako sa ano nito. Nalungkot talaga ako kay ate. Oh. Ang layo nun. Kasi nakapunta na ako kami doon kaTechRam, malayo talaga. Nalungkot naman ako kay ate. Sabi mo kanina, tinanong kita pala kung pinagbubutihan mo yung pag-aaral mo.
Pamanpan ko.
Sabi mo hindi mo nga napagbubutihan kasi nga hindi ka na nga nakakapasok dahil minsan walang gasolina.
Opo.
Hmm.
Oo.
Papunta pa lang doon sa sakay ng bangka, layo eh. Tapos sasakay ka pang bangka. Wala bang ano, Nay, pwede siyang matiran doon?
Wala po. Dahil sinabi po ni Ma'am Arlene na obra lang siyang tumira doon kaya laang igagawa siya ng kubo niyang sarili.
Hmm. Ah.
Ay hindi, andito naman kami at may halamanan kami diyan, naglilinis kaming mag-asawa, hindi ko rin siya maipagtiwala kung walang matanda, kung wala ako doon.
Oh. Hmm. Okay. So, ano muna doon, X muna tayo doon kasi sobrang layo talaga eh. Dito po, malapit na school dito.
Ay, dito naman po sa MMC, ay tinatapos nga niya yung taon grade 7 niya sa pinag-anakan.
Ah.
Pagka pagka raw natapos niya iyon, ay baka raw siya ay dito na uli sa i-transfer sa MMC.
Tapos siya dito ng grade 9.
Okay. Ang tanong ko lang po, ba't doon ho siya na-enroll, Nay?
Doon po talaga iyan simula't simula.
Grade 7 hindi na.
Paano pong...
Ay hindi nga natapos po niya yung grade 7.
Hindi po, ba't ho siya doon na-enroll, Nay?
Ay nung siya po'y bata pa, doon talaga nag-umpisa ang pag-aaral niya, oo.
At doon ho siya napanganak? Ah, doon ho kayo?
Doon po kami dati.
Oo, dun.
Ah.
Ngayon, pagdating nitong matapos na niya sa Basyo at nag-grade 7 na siya, nalipat kami diyan sa pinag-anakan, diyan na nga siya pumapasok.
Ah.
Ngayon, hindi naman niya natapos dahil nga po itong ama niya naaksidente na.
Um,
Kaya ngayon ko siya ibinalik sa pinag-anakan. Ngayon naman, inaamin ko sa inyo, kapos-kapos kami sa budget ng panggasolina naman niya.
Oo. Sa tingin mo, 1 to 10, gaano mo ginagalingan ang pag-aaral mo?
Ay, doble po.
Doble. Okay. Good job, ate. Gusto mo talaga maging teacher?
Opo.
Ba't nga gusto mo maging teacher?
Para po matulungan ko po yung mga magulang ko po.
Okay. Sandaling panahon lang yan, yung paghihirap. Pagka may hirap, dumaan ka dun sa ganong <clears throat> pagsubok, yung hirap, darating yung mga panahon na darating, giginhawa yung buhay mo. Kasi alam ng ating Diyos yung laman ng puso mo.
Opo.
Basta, ibibless tayo ng ating Diyos na ayon sa laman ng puso natin. Kung iniisip mo ang kapakanan ng mga magulang mo, yung sarili mo, at ginagawa mo yung best mo, ibibigay ng ating Diyos. Huwag mong kakalimutan yun.
Opo.
Maniwala ka doon.
Opo.
Pagka kausap mo yung ating Diyos, ano yung sinasabi mo?
Bigyan niyo po niya kami ng lakas at gabayan po niya kami sa araw-araw po. At huwag niya po sana kami pababayaan. Bigyan niyo po sana, kaya hinihingi ko naman po sa sarili ko, bigyan niyo po sana ako ng aking dagdag na katalinuhan po sa aking pag-aaral.
Okay. Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan?
Kailangan po sa mga kagaya ko pong kabataan ay maging ano po, mas tutukan po nila yung kanilang kinabukasan at yung pag-aaral po nila para wag po silang mahirapan sa mga susunod pong panahon.
Tama. Alam mo ba kung bakit kami nandito? Dahil sa isang bata na nangangarap makatapos para maiahon daw niya yung mga magulang niya sa kahirapan. Parang nakita ko din yung sarili mo doon. Sana wag magbago, ate, yung pangarap mo. Kasi siya, nakilala ko din, puro kanin lang pero nag-aaral. Pinipiling mag-aral. Para malamnan yung utak niya ng kaalaman. Kahit gutom siya, pero pinupunan niyang kaalaman to. Yun yung yaman na hindi.
Kayang kunin ng sino man.
Oh, tumpa. Kaya kahit anuman ang pagdaanan niyo sa buhay, tuloy lang ang laban. Kahit magutom ka, ang mahalaga, magkaroon ng laman ng isip natin. Lumawak yung kaalaman natin. Basta lagi mong hingin sa ating Diyos yung gabay. Ito siguro talaga yung ano kaTechRam. Kasi ano eh, Sabi ko nga, yung pag-aayos ng bahay o yung mga gamit, madaling masira yan eh. Pero yung yaman na hindi masisira, madadala natin hanggang kamatayan, yung katalinuhan na pwede nating i-ano sa mga anak natin. Kaya magsimula sa mga nanay, tapos kayong mga anak, putulin nyo na dito yung ano, kahirapan. Sa'yo, sabi mo parang medyo ano na, kasi nandyan na yun eh.
Opo.
Ikaw ang puputol doon. Huwag ka muna mag-aasawa. Focus ka muna sa future. Pero gusto kong ano, abutan muna ng ano si Kuya Jerry. Kuya Jerry, pang simula mo.
Maraming maraming pong salamat. Una-una po sa Diyos at sa inyo po. Maraming salamat.
Welcome Kuya. Titira lang akong pang ano. Ate, gamitin mo to sa pag-aaral mo. Okay?
Opo. Maraming salamat po.
Welcome. Pagmamahal ng ating Diyos yan sa inyo. Pagka napanghinaan ka na ng loob, tatawagin mo lang si God. Nandiyan ang ating Diyos.
Opo.
Nakabantay sa atin. Maniwala kayo.
Kaya
So pagdamutan nyo na yan, Kuya Jerry.
maraming maraming salamat po sa ito pong tulong po niyo sa akin at maging sa pamilya ko po. Ako po ay
Pang ano, pang simula. Para ano. Pero kung ano pa yung maitutulong ko, basta meron Kuya Jerry, Nay, gagawin po natin. Okay?
Opo.
Sige, Ate Rayalyn, message mo kay nanay at tatay. Ano yung gusto mo sabihin kay nanay at tatay?
Nagpapasalamat po ako sa kanila. Dahil po, kahit ganito ay hindi po nila ako pinapabayaan at binibigyan po nila ako ng lakas ng loob.
Paano ka binibigyan ng lakas ng loob ni nanay at tatay, ni ama?
Araw-araw. Lalo po sa pag-aaral ko, sabi po nila, pagbutihin ko daw po at para sa akin naman daw po yun.
May request ako, pwedeng pakis kay nanay at saka kay tatay.
Kiss niyo po. Opo.
Mwah. Kay tatay. Di ba? Ang sarap na pakiramdam. Ikaw, kuya, ano yung gusto mo sabihin kay nanay tatay?
nagpapasalamat po ako kahit po hindi po ako nakapagtapos sa pag-aaral. Eh, ito po ako at kahit po wala pa po akong bahay, hindi pa naman po nila ako pinapabayaan na kahit po sila may bahay, eh, pinapatira po muna nila ako sa kanilang bahay. Habang hindi pa po ako nakakapagbubong, yun lang po ang
Kailan yung huling kiss mo kay nanay at tatay?
<chuckles> Eh, ngayon po ay hindi po.
Ah, sige, gusto ko makita yung kiss mo kay tatay. May tunog.
Ay,
Gusto ko may tunog. May tunog. Gusto ko may tunog. Mwah! Oh, kay tatay. Ay, nanay. Oh, di ba? Kailan pa natin gagawin yan? Pagka, di ba?
Masarap po ba yung pakiramdam, Nay, Tay?
Oo.
Opo.
Isang pagmamahal kasi yun eh.
Ah, okay.
Parang bumalik yung sila, itong bunso ko ay maliit pa.
Oh, di ba? Yun yung maidudulot ng love at saka kiss.
Itong mga anak ko, para silang yung kalong-kalong ko pa.
Oh. Mm. Okay, so, Kuya Jerry, ha. Check ko yung ano mo. Okay?
Sige po.
Gano.
<chuckles> Opo.
Tingnan kita, ha. Okay, doon na kami. Para ano, welcome po.
Sige po. Salamat. Salamat po.
Salamat po.
Thank you, ate.